Yeah.
Uy, tutok-tutok. Baliw na naman to.
Yeah.
Huwag mo itutok, baka maging artista yan.
Ayaw ko.
Baka di discover.
Oo, puro hawak kay Jin.
Ah, putik, malamig din. Lalagay sa ulo mo dyan.
Pwede, pwede. Mainit naman eh.
Sabihin, ay, may natatago pala dyan.
Ibuta ka, oh, inay.
Ay, baka magtampo tayo iba.
Ay, Barnak, wag nang tumayo. Ay, napakayabang talaga.
Baka lumipad kanya natin yan.
Mga alas 5 daw ng hapon eh.
Pwede yun.
Tapos daan muna tayo ng ano. Magis muna tayo.
O kaya ano, dun sa isa yung tayo magluluto para
Ay, yun yung gusto ko. Ano bang tawag doon? Sangyup.
Sanggo.
Sangyup.
Mura lang din dun to.
Sangyup.
Mura? Paano mura? Saan pula mura?
Putang ina.
Mga Korean foods.
Mapapamura ka.
Masarap yun ikaw magluluto eh. Sariling ano mo yun.
Kakain ka na lang, may tagal, ikaw pa magluluto. Hindi bumili ka na lang, ikaw yung kakainin mo na lang.
Mas enjoy pag ikaw yung magluluto. Tapos naka-time lapse.
Alam, alam, Jim.
Uppercut na lang, te. Yung kalbo.
Africat.
Dito lang, te. <laughs>
Wala na, sanay na yung buko sa gupit-gupit eh.
Ganda nga mo kasi bagsak.
Kaso may ano, panot.
Manipis lang.
Ha?
Lang mo, manipis lang yun. Simula nung nagpakulay na ako, nasunog yung anit ko eh.
Ha?
Bleach.
Papagod ka ba, Jeff? Hindi ako.
Ganda ng buhok ni ate kaysa sa akin.
Sana bleach. Yung bleach yung buhok mo.
Wala na yan.
Te, para ka nasasakal.
Na rin ako. Kapit ka na rin, oh.
Bunton, ano?
Pagupit ka na, are. Kita mo.
Parang ano, lugi ako dun.
Iyok, lugi ka pa sa libre.
Putang ina niya, lugi ko.
Kailangan babayaran ka.
Gulat ako dun sa'yo ah.
He.
Punta ka sa akin doon sa Manila kung papagupit ka.
May bayad na doon.
May bayad na nga lang eh.
Oh, 1,100 lang naman yung gupit ko ron.
Sa mga ano na yun eh.
Hindi nga, 5K nga sa ano eh.
Pag service, 5K hanggang 10K.
Yamat.
Yung mga hindi pumupunta sa mga barber, yung katulad mga artista na gano'n.
Home service? Ay, tana, yung mga home service, yayamanin na kasi yun eh.
Mga artista yun, tapos yung mga ano, tamad ng ano.
Ganun nga din gagawin ko, papa home service ako.
Iyok! Putang ina ka. Chacha, may motor ah.
Cellphone ko!
Ay, maganda.
Tanga, pangulo ako.
Pangulo lang pero sarat. Ay. <laughs>
Yan po yung tatawag na kulang-kulang.
Sa isip.
Labis-labis.
Sa barangay kaya i-shout out mo barangay kaya. Para pupuntahan si Jen Jen dito.
Shout out sa barangay Cayabo.
Sabihin mo walang bagay siyang gupitan. Kasi nang kaya ako nagpagupit ng baliw-baliw.
Bagay niya sa kanya uppercut. <laughs>
Uppercutin ko yung mukha mo.
Uppercut yung ano yung dito, oh.
Lapsong ba ang gusto?
Ito mo yung gupit na negro. May heart dito.
Ah, naligo na si Negro.
Dapat nahirap nilalagay yung ulo ng titi dyan sa <laughs> dito.
Eh, heart.
Pwede nga ng heart yung ano. Ah, angat mo naman din kasi. Ay, ayos na yung gupit mo eh. Maliliit kasi hible ng buhok mo eh.
Oh, panis may heart.
Hindi, maganda kasi yung buhok niya.
Maganda kasi maliliit yung hible.
Ay, si balik ko paggupitan mo na rin yan. Mukha ng burasungot.
Ayaw nga.
Parang yung buhok mo eh, parang buhok niya yung Barbie cut ano.
Ayaw.
Bungguloy na yung buhok ni Kiko eh.
Ay, matumba yan.
Ba't ayaw? Sabog-sabog na nga yung buhok.
Kapagawit ka ko!
Minsan.
Ayaw nga eh, baka mabawasan yung buhok.
Mabubusog si kuya sa tubig.
Lagyan mo yung tubig.
Libre na. Ay, wala, libre.
Da, pinost mo?
Shout out nga pala kay Jenny. Ant na yun, oh.
Hairstyle. Uy! Uy!
Mga bagay sa malalapad ano.
Yak, ang lupit ng may ganun ganun kay Dexter. Naiigno ako sa ganun eh.
Shout out.
Nagbubuhol-buhol yung buhok mo.
Maano kasi din yan?
Ayan na.
Sobrang nipis siguro.
Ikakanggata mo ito.
Huwag mo kasi dyan siya, ayaw niya dyan eh.
Nag-dry fit yung buhok mo.
Hindi na yan. Dulo na lang dry fit niyan.
Saba ka diri.
Oh, noo ko yan!
Huwag mo naman itutok sa noo.
Piniplex yun, no? Dex! Ito naman. Dexter! Ayak ka naman daw, aya. <laughs> Dex! Dex! Nangangalay na ako.
Ikaw, Tutoy, magpagupit ka na, libre.
Pagupit ako dito, libre yun.
Shout out ng barangay kaya ako.
Kakain muna si Kuya.
Kasi siya tayo gumitan. <laughs> Wala sa gundok.
Pinag-aaralan ni Kuya lahat ng ano eh. Hairstyle, nagupit.
Ay, kayo si Lalo, talaga sumasama yung ulo.
Mm.
Gago.
Naasar kasi eh.
Hindi mga to, uwi mo na to dun. Gago na to. Gago, umuwi ka na!
Akin na dito, Cha. Dito mo sa akin. Akin na, Cha. Akin na dito, Cha.
Layas din eh.
Paglaki, ginagago din siya, eh, no? Pahingi daw.
Come na, come. Chat! Buhatin mo ako na dito sa akin.
Layas din eh. Gusto din layas eh. <laughs> Gustong gusto kanina ang pagupit eh.
Ay, pwede pala yun.
Nauuna pa lang.
Pwede pala yun.
Gagat na.
Pagupit ka ba?
Dudong.
Ay, pwede pala yun.
Totoo kay Tutoy kanina sa kay Emit eh. Sagutan yung dalawa eh.
Ito si Totoy ang magpapagupit.
Sabi niya ano, Emit. Ang dami ko inuto sa'yo. Minsan wala kang sinagot.
May ginagawa ko si Ana, atangan mo ako. Sabi ni Totoy.
Ito.
Ba't kita atangan? Alam mo, may ginagawa si Ana eh.
Ano, nakapagpagupit na pala
Eh kami
Tagal pa
ano.
ni Joseph sa taas.
ba yun?
Neto yun.
Tawa kami ng tawa. Sinusulsulan pa namin. Sabi ko, Totoy, love your enemy. Sabi ko, banata naman ni Joseph. Ayusin mo naman ang pag-utos mo. Haluan mo ng lambing. Ginagago nga namin eh.
Hindi yan yung nasa cellphone mo ah.
Tangina niyo yung dalawa.
Alin?
Akala mo mga bata eh.
Hindi nga eh.
Sabi mga gago.
Baka may talim.
Bungi yan.
Yung talim, hawakan mo yung talim.
Para na ako may bangs na ano.
Oh, yak.
Mukha ka ng kabayo.
Pwede na pang
Ay.
Sabi daw, tol?
Patuloy yan.
Okay na, tapos na yan. Ganun, ganun, ganun na siya.
Yan.
Pag
Ka na, Toy. Haba na ng buhok mo.
Yun oh.
Diba?